We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC RadyoTV.
From Southern California, the Far East Broadcasting Company presents the Christmas edition of We Can Do It!
We can do it! Woohoo!
Maligay, maligay Pasko sa iyo, Ate Maru. Sa Miyerkules, Pasko na naman.
I know, sa Miyerkules po tatanda na naman ako, ano ba 'yan?
Really? <laughs> Maligay, maligayang Pasko at napaka-espesyal ang programa natin dahilan sa, alam mo, Pasko, sabi nila, Pasko daw pambata.
<laughs> Birthday.
Ngayon, kasama natin si Ate Ruth Atienza Good.
Yes, mhm.
Nagbabalik sa aking gunita yung aming mga Pasko nung kami nasa Pilipinas. Kaya nakakatuwang sa loob ng ilang minuto ng ating pag-uusap, babalikan namin yung memory lane na yon at magkakaroon tayo ng magandang mga kasaysayan. Ang ating guest ngayon, ang guest din natin noong nakaraan, ang aking Ate Ruth Atienza Good. Praise the Lord!
Yehey! Welcome back, welcome back, welcome back.
Ate Ruth, unang-una, Merry Christmas sa iyo at alam ko nandiyan kayo sa Lynnwood, Washington. Doon sa mga nasa Pilipinas, ang Washington at ang California ay nasa gawing kanluran ng Estados Unidos. Nasa west na po, mas mataas sila.
Northwest.
Nasa state of Washington, then Oregon, California naman kami ng Ate Maru.
Mhm. Mababa, mm, mm.
Hmm.
Hira kami magkaroon ng snow dito sa California, pero kila Ate Ruth, meron din sila snow. Ate Ruth, dyan ba sa inyo sa Seattle, sa bahagi ng Lynnwood, nagkakaroon kayo ng snow pag Pasko?
Last year may snow kami. Oh, ang maganda dito kasi mild lang siya, hindi kamukha sa other states na ano, masyado makapal.
Mm, sa yeah.
Dito ano lang, meron kaming snow.
Mhm.
Oo, kahit nag-February pa nga yata last ano, eh, meron pa rin, eh.
<chuckles> Oh, wow!
Oo, yeah.
Eh di kaya pwede kang kumanta na I'm Dreaming of a White Christmas.
Wow.
Pwede, pwede talaga. <laughs>
Yes, ayun pwedeng-pwede.
<laughs>
<laughs>
Ngayon na maputi sa akin, buhok na lang eh.
Ala.
<laughs> Hindi na.
<laughs>
Ate Ruth, sa akin nagiging very nostalgic ako ngayon kasi pag
<laughs>
Oo.
Pasko na, alam mo ang totoo niyan, bumabalik yung isip ko sa Pilipinas, partikular sa Karuhatan.
Hmm.
Pareho kami na nilakhan ng Ate Ruth sa Baryo Karuhatan, Valenzuela, Bulacan pa noon, noong panahong yun, ngayon ay
Hmm. Oo.
Oo.
Valenzuela City na. At ano yung mga natatandaan mo noon lumalaki tayo, pag magpapasko na, ganitong panahon, very excited na tayo.
Uh-huh.
Mula sa Karuhatan hanggang sa buong Valenzuela, masigla tayo. Meron ka ba mga recollections? Ano yung mga natatandaan mo? Then dadagdagan ko.
<laughs>
Ay, ako ang natatandaan ko diyan sa FEBC. Oo, yung ano 'pag Pasko diyan alam ko merong stage pa diyan, eh.
Hmm. Hmm.
Tapos ang maano niyan, ang surprise, siguro ako yung na-anticipate ko, na yung may Santa Claus. <chuckles>
<laughs>
<laughs>
Usually mga missionary 'yan malalaki katawan. Tapos every year, iba-iba yung sasakyan nila. Kaya
So,
Hmm.
hindi natin alam kung saan there was one time parang helicopter, tapos after oo, dun sasakay yung tapos bababa siya with the gifts and all that.
Aba. <laughs>
Tapos may regalo talaga panay panay stateside ang mga oo.
Wow.
Tapos there was a year na nasa kalabaw, tapos karitela, yung mga gano'n, na every year we look forward to, ano kayang sasakyan niya, ganyan.
Oo. Mhm, mm.
Saka
noong
Oh.
enjoy talaga, a
19,
Mhm.
big family.
nabanggit mo yan nakasakay sa helicopter. That was 1965. Ang Santa Claus doon, si Han Brown. Ibinaba siya ni Bob
Oh.
Talaga
Stewart. Binaba siya ni Bob Stewart ng Channel 7 sa compound ng FEBC.
oo.
Excited kami dahil
Mm, hmm.
Hmm.
pa niya sa helicopter, may dala siya mga regalo. Yung nakasakay na ba sa Kalabaw, Dale Golding, 1962.
Naku
<laughs>
Sumakay sa Kalabaw, dala yung mga regalo, pero ang sasakyan niya, Kalabaw, pero ang mga dala niya regalo talaga po stateside.
is ano pala ang galing. <chuckles> Ah.
Oh, wow.
<laughs>
Doon ako una
<laughs>
Oo.
nakakita ng mga Mattel, yung mga laruan na galing sa Amerika, ipinapadala sa Manhattan, at bawat isa sa mga anak ng staff ng FEBC, kahit na ikaw presidente hanggang sa custodians, basta miyembro kayo ng staff, yung buong 300 plus na mga workers ng FEBC, pati pamilya nila, lalo yung mga bata, meron sila record.
Oo. Ah, meron.
Alam nila kung ilang taon kami, meron kami baril-barilan, meron kami
Mhm, tama.
kaya depende sa age mo, tsaka depende sa gender, may ibibigay siya si Santa Claus. At nabanggit din Caritela. Yan naman ay 1961, noong naman panahon na yan, si Bob Bowman, si Uncle Bob Bowman na Santa
Hmm. <chuckles>
Oh.
Ah, siya.
pinili niya sumakay sa Caritela noong panahon yon.
Oo.
Oh, wow.
At tatandaan ko yung aha, ba, isipin.
Ah, bilib ako kay ano tandang-tanda mo mga taon at kung sino.
And there was a time na Pastor Max Atienza ay naging Santa Claus. That was 1961. Lumabas siya sa regalo.
<laughs>
Ah.
You remember that? <laughs>
Nadaya daddy mo.
<laughs>
<laughs>
1961, si Uncle Max, nandun siya sa ano, merong malaking regalo na dinala dun sa harapan.
Ah.
Kala namin malaki regalo lang. Bigla siya lumabas sa regalo.
Bigyan ng mga regalo sa amin.
<laughs>
Noon naman,
Ay, hindi ko natatandaan yun.
ay,
<chuckles>
Oh.
natatanda ko na Ate Ruth.
<laughs>
Oo.
1972 naman, ang Santa Claus doon ay ang daddy, ang father ko, Pastor Proceso. Alam mo ginawa nila, nilagay siya sa loob ng Christmas tree at binitbit ng mga workers. Eh sa bigat ng tatay ko, nabali pa yung kawayan.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Ginawang lechon, ano ba yun?
<laughs> Ay naku.
Muntik na. Kulang na lang lagyan ng sarsa. <laughs> Pero napakasaya.
Oo. <chuckles>
Sa FEBC yan, ha, buong compound ng FEBC, lahat ng mga empleyado, mga pamilya nila, pinagbibihis kami at pagkatapos niyan, yung mga galing sa, merong isang programa sa DZAS, tuwing Sabado alas 9:30, ang pangalan Hiyas ng Tahanan.
Oo, Hmm. Ano. Ah, yun.
Actually si Uncle Max ang nagsalin ng awiting mga hiyas ng tahanan kami mga bata at iniibig kaming tunay ng Diyos ng awa.
<clears throat> Ah, oo.
Tulad ng bituin kami magniningning hanggang siya'y dumating at kami kunin. Yun ang lyric ng right, lyric ng mga hiyas ng tahanan.
Kunin, that's right. Hmm.
At si Marilyn Parsons, Coville pa siya noon, dalaga pa, siya ang aakumpanya sa Hammond organ para akumpanyahan kami.
Oo, yeah.
And then ang mga Ate Ruth, mas matatanda sila sa amin, mas nasa likod sila ng stage, sa harapan kami, mga Aguarino, Lacanilao,
Uh-huh. <chuckles>
<laughs> Ayun.
Matias, at kami naman mga mas maliliit sa harapan, sama-sama kami at masaya lahat.
Naku, saya.
Pati ang kakainin ay pagkain ay para sa lahat, regalo ay para sa lahat, kahit sino ka, napakasayang isipin ng mga panahon na yon.
Mm. Mm, talaga.
At si Ate Ruth
Hmm.
Wow.
talagang nakikipaghagaran pa sa Santa Claus yan eh, ha? No panahon na yan.
<chuckles>
<laughs>
<laughs>
Ay na bilib ako sa memory ni ano, ni Pastor Dave. 'No, alam niya yung mga years na kung sino.
Yeah.
Yeah, ang saya kasi namin nun, talagang parang malaking pamilya talaga.
Mm. Ah. Oo 'no, mm.
Oo, kaya nakaka-miss yung lugar na yun, eh.
Mm, mm, yeah.
Oo, yung FEBC na compound na yun, nakaka-miss siya.
That's true.
Ngayon, Ate Ruth, kung mapupunta ka sa compound ng FEBC, sa Karuhatan dito, ha, ay tinabunan na ng mga dalawang piye na lupa yung grounds ng FEBC. Kaya hindi mo na ma-replace kung saan naroon. Maliban doon sa mga puno ng mangga, puno na santol, puno na jeep, para
Mm, tama.
Oo.
mapakita. And then doon naman sa ano, doon naman sa entrada ng FEBC ngayon, naging park na kasi ngayon eh. Makikita mo yung mga gumawa sila ng mural ni Dr. Bob Bowman, John Roger, at pati na rin ang mga founders at mga ginamit ng Panginoon sa FEBC. At hindi maihihiwalay ang pangalang Atienza sa kasaysayan ng Far East Broadcasting Company.
Mhm. Correct.
Mula pa ng 1940s hanggang sa ang Pastor Max Atienza ay nag-migrate na sa Washington, State of Washington in 1971. Tatandaan ko din yun.
Mhm, mm.
At nagpatuloy si Pastor Max ng kanyang ministry sa Seattle.
Yeah.
Nagpastor siya ng maraming taon sa Seattle, Washington.
Uh-huh.
At kami
Yes.
That's right.
nadalaw doon noong 1977, doon ko nakita ulit si Ate Ruth. Married na siya, mag-asawa na sila ni Don.
Mm. <chuckles> Yeah, that's
At si
Mm.
right.
Ligaya noong 2 taon.
Si Ligaya, yeah.
Tatandaan ko noon. At ano pa mga recollections mo, Ate Ruth, sa ating kasaysayan, pagpasko sa Karuhatan sa Pilipinas?
Oo. Sa Karuhatan, sa simbahan naman, sa simbahan sa Nayon.
Oh, Sambahan sa Nayon.
At saka hindi pa yun, oo, before that yung caroling, nagka-caroling kami sa
Yun.
Mhm.
mga tuwang-tuwa kami pagka pumupunta kami sa bahay ng mga missionary. Ewan ko kung sa DZAS o sa FEGC, kasi 'pag may cookies kami, yung baked cookies, tuwang-tuwa na kami, hati-hati na kami.
<laughs>
<laughs>
Na yeah, oo.
Grabe, oo. Ay, sana
Mababaw ang kaligayahan natin nun eh. Basta binigyan tayo ng cookies noon at binigyan kami ng mga candies na stateside.
Ah, mababaw. Oo.
Doon ako una nakatikim ng mga M&M candies na binibigay ng mga Brown,
Oo, dun. Mhm.
Hmm.
nila mga Wheatley, yung mga apelyido na halimbawa pati hanggang kila Dr.
Oo. Hmm.
Bowman noon. Yung mga misyonero kasi nakatira doon sa compound. Sila Ate Ruth naman, sila Pastor Atienza, medyo labas sila ng compound, sa may tabing-tabi sila ng linya.
Mhm. Lumabas na.
Kaya very accessible sa kanila at nakikita namin sila araw-araw.
Oo.
Tatanda ko pa sa isip ko yung opisina ni Uncle Max doon sa harapan ng F.
Mm.
Hmm.
Oo, yeah. Oo.
Wow.
Very vivid sa akin yon.
<chuckles>
At masarap
Ah.
Ah.
isipin.
<clears throat> Talking about caroling, nagka-caroling din kami noon. Kasi I joined FEBC 1974. So, we plan to have just a group of us, kami nila Miriam Perez, si Mimi Valle, ang dami sila, Boy Matias.
Hmm.
Nag-ipon-ipon kami, siguro mga 8 kami. We go from one house to another. Mga dalawang kanta lang eh. Mga dalawang kanta lang kinakanta namin. Ako nagigitara. Ang saya. And it's a family.
Mhm.
It's a family talaga ang FEBC. I'll never forget that.
Yeah.
Saka Ang daming memories, ang daming memories na minsan hindi mo na nga ma-remember, 'no, pero at least si Dave, kayo, you were growing up, yun talaga ang playground ninyo ang FEBC compound.
Oo. <chuckles>
Aba, Ate Maru, may playground doon si Ate Ruth tuwing hapon.
<chuckles>
Nakikita ko kasi ang kalaro ko si Ruben, yung kanyang kapatid na pang-anim.
Oo, yeah, mm.
Ah, oo.
Lydia, pang-pito. Pagka nandun na kami sa duyan doon, sa may malapit sa puno ng mangga, yung nakahapay na
Ah, yun.
Mm, mm, mm.
doon na Ate Ruth maghapon, minsan dala yung gitara niya.
Hmm.
At tapos yan, mamaya maririnig mo na lang si Ate Ruth nasa loob ng studio, nagre-record sila ni Ate Polly ng mga gospel songs nila.
Oo. Yeah.
At napakalaki ang nagawa ng FEBC. Ate Ruth, sa iyo personally, paano na-shape ang iyong life and ministry because of FEBC?
<clears throat>
Ano ang take mo dito?
<clears throat> Hindi, yun nga yun because of yung maliliit pa tayo, nahasa na tayo sa pagkanta, tapos yun sa mga Bible stories din kasi yun sa program ng HIAS kasi may kuwento diyan, na Bible story tapos may parang quiz, gano'n.
Mhm. Mm, mm.
And then tapos may drama pa, there was a time, alam ko yung kapatid ko si John parang may series silang ginawa nun, eh.
Oo. <laughs>
Drama. <chuckles> So, na-train din kami diyan and then of course, siyempre sa ano ng parents ko din, na sila involved din sa FEBC and, I think isa din nakapag-ano sa akin na maging yung calling to be a missionary myself.
Hmm. <clears throat> Mhm, mm, mm. Yeah, oo.
Oo, dahil nakahalubilo namin mga missionaries din diyan. Oo, diyaan saka sa PBS. Kaya yeah.
Isa sa ipinamana sa atin ng FEBC, partikular ang DZAS, yung mga bata kasi pag nakakakita ng mikropono, natatakot. Pero kami mga lumaki sa DZAS,
Mm.
Hmm.
sanay sa mikropono, pag nakita namin yung on the air, alam namin ang gagawin. Broadcast ito, tahimik kami, at kung sino lang yung may script, siya magsasalita. Ang Ate Ruth ay isa sa mga nagsasalita no sa mga hiyas ng tahanan, at ang pamagat pa nung pagka meron tayong mga yung quiz portion ng mga isang tahanan, binigyan ni Uncle Max ang title yan, ang pangalan nun, Paligsahan ng Talino.
Mhm.
Yan.
Talino.
Oh, wow!
Ah.
Namin na,
<laughs>
<laughs>
ako po, pagka may tanong yung teacher.
Ay, ah. <chuckles>
No, ha? Tapos ang Auntie Saring, ang Auntie Sarah, ang isa sa mga nagtuturo sa amin.
Oo.
Ate Ruth, namimiss ko si Uncle Max at si Auntie Sarah.
Hmm.
Kailan kinuha ng Panginoon si Pastor Max at ang Auntie Sarah?
Ang daddy ano siya, when he was ano 82 years old. Ah, alam mo oo, 82.
82.
And then 10 years after, ang mommy naman ang namatay, 92. Mom was 92, nauna ang daddy.
Hmm.
So, naku, Pastor Dave, yang anong 'yan nasa Bible ko, eh. <chuckles> Nandun
Oo, mm.
<laughs>
yung Bible ko, yung date ng kung kailan namatay parang 90, naku hindi ko matandaan ang daddy. Kung anong ano.
Pero hindi bale. Ang mahalaga,
Oo.
Oo, pero 82 years old siya.
nung kinuha ng Panginoon.
At saka 92 ang mommy nung kinuha ng Panginoon.
Yeah, oo. Mm.
Yeah.
Nadalaw ko pang Auntie Saring, tawag namin Auntie Saring, Sarah kasi ng taong 2012, 2011.
Oo.
Naipag-pray ko pa siya, nandun siya sa lugar ni Ruben,
Ilan.
Hmm.
sa Denver.
Oo, oo. Ah, oh.
So, natatandaan pa niya ako, na ipag-pray ko pa siya.
Hmm.
That was 2011. At wala na ang Pastor Max Atienza noon. Kung merong isang programa na siyang humugi sa isip ng maraming mga Pilipino pagdating sa salita ng Diyos, yung programa ng Pastor Max Atienza, dalawa yung programa niya eh.
Oo.
Pag umaga, balitang pang umaga, 6 to 6:30 yan. And then pag
Mhm.
Hmm.
gabi, alas 6:30 hanggang alas 7 yung kanyang bukas na aklat.
Bukas na aklat, oo, Bukas na Aklat.
Yeah. O yan.
Pastor, meron pang isa siya nung yung morning pa, yung dun yung kinakanta yung kanta namin ni Polly, eh, yung
Higit kaysa ginto. Yun yung alas 5:30 na umaga hanggang alas 6 yan.
Ayun, higit 5:30 yata yun, parang something like Yeah.
Oh, wow!
Yan ang panggising
<laughs>
Oo.
namin noon. Programa tapos kakantahin ni Ate Polly at Ate Ruth yung theme song ng Higit Kaysa Ginto.
Mhm, mm.
Ayun. Ako da
Kaya ko alam, dahil nagtitinda
Wow.
<chuckles>
ako ng tinapay noon eh, yan ang panggising ko sa umaga.
Na <laughs>
Kaya yung Higit Kaysa Ginto.
<laughs> <laughs> Ah, ang ganda ano 'no.
Ay, oo. <laughs>
Listening to all your stories, tingnan niyo, yung family ninyo from the parents up to the children.
<chuckles> Oo, talaga.
Talagang pinrepare ng Panginoon itong grupo na 'to na gagamitin niya talaga sa radyo. Oo, the ministry in itself na equipped kayo, eh.
Hmm.
You were all ready to be radio talents. Parang nandun na, na ipinanganak kayo doon, lumaki kayo doon, doon na rin kayo
<laughs>
<laughs>
nagtatrabaho. It's amazing, amazing talaga siya 'no?
Ah, talaga.
Ate Maru, may nagtanong sa akin minsan, Pastor, bakit po ganyan yung boses ninyo, malakas?
Kasi
Kasi nung maliit pa ako, nakalunok ako ng mikropono sa FEBC.
<laughs>
<laughs>
Biro ko yan, ano.
Ay, ay naku.
Ate Ruth, talagang kahit na ilang oras natin pag-usapan yan, yaman din lang na nandito ka na, ano po, at nasa Lynnwood, Washington ka ngayon.
Ah. <chuckles>
Hmm.
Hmm.
Bigyan mo kami ng, Ate Ruth, graduate na FEBC yan eh. Kaya anytime mo pagsalitain yan, ready yan. Mensahe
Naku.
Oo.
<chuckles>
amin sa Kapaskuhan, ano nasa puso mo na ibabahagi sa ating mga tagapakinig at manonood sa panahon ng Kapaskuhan?
Oo. Correct, correct, mm.
Ah, okey. So, yun nga saying nilang the reason for the season, si Jesus, okey.
Mhm. Yeah.
So, I hope na sa atin, even sa ating mga kids, not just telling them about the Christmas story, but sabihin din sa kanila na everyday sa buhay natin, we should always celebrate Jesus. At saka yung it's not expensive gifts, but giving love every day, not only to our family, but to others.
Mhm. Amen, yeah.
And then, of course, sharing the greatest news of all, yung Jesus, and we can be saved by putting our trust in Jesus.
Mhm.
At especially dito sa country na there's so much, yung abundance ba. Sometimes we forget to thank God for little things.
Mhm. Hmm.
Na sana ang ating mga anak hindi mamulat sa materialism, but and forgetting others who, yung maging grateful ba?
Yeah. Hmm.
Kasi I think that is one of the things na naka-help sa amin na umuwi sa Pilipinas.
Mhm.
Na makita mo yung mga joys ng mga bata doon sa Christmas.
Hmm.
Over here, sometimes, mga bata hindi na nila na-appreciate ang gifts. Parang it's something common, no?
Mhm.
Pero sa Pilipinas, alam mo, mga bata, yun lang makakuha lang ng maliit na gift na, and then, yung paglalaro nila, making things sa mga tatsa ng ano, ng bote, yung mga ganyan.
Yeah, hmm. Mhm. Hmm, oh, yeah. Nagka-caroling, nagka-caroling.
Yeah. So ang prayer ko is even our kids, our apos, will teach them to always be grateful for what God gives, not to take things for granted, and always remember na to think of others as well.
Mhm.
Sa ano, oo, in the midst ng abundance of food here and material things, that ang Panginoon pa rin ang parating una sa buhay natin.
Yeah, mm. Correct, correct. Wow, now praise God, napakaganda ng reminder 'yan sa atin.
So,
Christmas is giving, God gave His only Son.
Yeah.
At with that, Ruth, it's just amazing how to, looking back of the years, no, kayo ni Dave. And I was a part of FEBC, and we're together. Andito pa rin tayo sa radyo, kumakanta pa rin tayo. Napakabait ng Panginoon sa atin.
Amen.
Kaya maraming maraming salamat sa iyong time, gracing our program. This is a special Christmas program natin.
Amen.
So maraming maraming salamat muli. And sa uulitin, we'll feature some of your songs, but kami po ay, we will wind this program with our trio, with Terry, myself, and you. So kami ay pansamantalang magpapaalam, mga kaibigan. Maraming maraming salamat sa inyong pakikinig at ganun din sa ating special guest, Ate Ruth Atienza Good. Ako po si Ate Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po at nagpapasalamat sa inyo. Kinakatawa ko Ate Ruth Atienza Good sa pagsama sa ating special program ngayon, ang ating engineer sa control, Kuya Phil Lagtapon, na matapat na naglilingkod sa atin. At wag po kayong aalis pagkatapos po ng ating extra, narito po ang trio ng Ate Maru, Ate Terry at Ate Ruth. Tandaan natin sa Kapaskuhang ito at kahit kailan, pagkasama natin ang Panginoon, sabay-sabay tayo, Ate Ruth, Ate Maru. We can
We can
We can
do it!
do it!
do it.
Merry Christmas po!
Woohoo! Merry
Maligayang Pasko sa
Merry
Christmas!
Miyerkules.
Christmas.
Merry Christmas!
Okay, pakinggan. Yeah, pakinggan po natin.
Happy birthday sa'yo, Maru.
Thank you, thank you so <laughs> much.
Advance.
Thank you.
Happy birthday, Ate Maru.
At
Pasko ang birthday ni Ate Maru. Babatiin
tama.
Oo nga
natin.
So, narito po ang aming awit para sa inyo.
eh.
Pasko'y masaya pagkat si Kristo ay sumilang na.
Ay sumilang na.
Merry, Merry Christmas.
Amen. Merry
Okay.
Merry Christmas.
Christmas. Happy birthday, Ate Maru.
Bye-bye.
God bless you.
Yes, God bless. God bless. Yay!
O anong ligaya kapag Pasko'y dumarating.